So, ang ating tatalakayin ngayon ay Aralin thirteen, Mga Pamanang Pook. So, alam nyo ba mga bata, um, pumupunta ako sa iba't ibang lugar upang mahanap itong mga pamanang, ah, pamanang pook. Ah, kasi gusto ko ipahayag sa inyo o ipaala, ah, ipakita kung ano yung mga nadiskubre ko doon. So, mga bata, um, ah, ano-ano lugar sa Pilipinas ang mga napupuntahan ninyo? Anyone?
Bohol!
Ah, uh, Zarina, Binibining Zarina, anong mga lugar sa Pilipinas na napuntahan mo?
Manila! Marami.
Like, ano?
Bohol, Valenzuela, Caloocan, Kaibiga.
Bohol.
Marami.
Ayun. Sino pa?
Ako, ako!
Ah, uh, Ezekiel.
Cortez, Purok Uno, Purok Dos, Purok Tres.
Pwede yun, mga pamanang pook yun. At Sanchez.
Ako! Cebu, teacher.
Cebu. Ah, uh,
Teacher.
si Ali Chris.
Camiguin.
Camiguin. Wow.
Teacher!
Ay, ikaw. Siargao. Wow! So marami pala kayong uh, pinupuntahan ng mga lugar. So ngayon, um, ang tatalakayin natin ngayon ay mga pamanaang pook.
Digos.
Una ay hagdan-hagdang palayan sa Banawe. So, nabuo ng mga Ifugao ang hagdang-hagdang uh, palayan gamit ang kanilang mga kamay lamang mahigit two hundred taon nitong ginawa. So, matatarik at matataas na bundok ang makikitang uh, natatanawin nito sa Hilagang Luzon sa kabila ng mga katangian nito na likha ng mga Ifugao. Ang uh, hinahangaan ng buong mundo sa ngayon ay hagdang-hagdang palayan. So, nakaka-amaze no mga Ifugao kasi nagawa nilang uh, nagawa nilang uh, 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 hagdang yung ano, palayan. So, uh, nung uh, nang makita ito ng mga ano, ng mga Amerikano, tinawag nila ito na Rice Terraces.
Tereses.
At isina, uh, isinalin natin sa wikang Tagalog na hagdang-hagdang palayan.
Hagdang, hagdang palayan.
Okay. Uh, ang hagdang-hagdang palayan ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon sa Pilipinas. Um, ito ay may habang uh, eighteen thousand five hundred milya. So, uh, ang bawat andanan ng lupa ay may taas na dalawa hanggang tatlong metro. Itinuturing na mas mataas ito sa pinakamataas na gusali sa buong mundo. So, so uh, napapantayan ang kataas nito sa isang gusali. So, mataas pala itong ano, um, hagdang-hagdang palayan. So, uh, next is, ah, <laughs> at susunod ay mga lumang istruktura sa Vigan. So, sino-sino na nakakita ng ano, uh, istruktura sa, istruktura sa Vigan?
Wala. Sa picture, picture. Sa picture lang, so kagaya nito.
Sa Ilocos.
So, ang mga lumang istruktura sa Vigan ay matatagpuan ang Vigan sa bukana ng ilog ng Abra, hilagang kanluran ng Baybaying Luzon. Dahil sa magandang lokasyon nito, naging mahalaga ang bahaging ginampanan ng Vigan sa kalakalan noong panahon ng katutubo hanggang ikalabing siyam na anggulo. So, so nakikita ninyo na ang uh, bahay ng uh, istruktura sa Vigan ay gawa ito sa mga kawayan, uh, kugon, uh, nipa, or uh, uh, mga basta mga kawayan, kugon at nipa. Alam niyo ba kung ano yung kugon, mga bata?
Hindi.
O kugon or kugon, mga bata. So ano yung kugon? Uh, sino yung sumagot kanina?
Si Faith.
Ah, Faith, ano yung kugon? Oo. Oh. So yung kugon, para siyang ano, yung para siyang palay, di ba? Para siyang palay ganito. Example sa picture. Wala akong picture dito eh. Kugon.
Ay, katong dahon. Murag ana.
Ito, ganito, oh, kugon. Yung ginagawa siyang, uh, ano, at, ano ba, atop sa bahay.
Pao.
Oo.
Paod!
Sani.
Sani. Ano ba da? Basta nilalagay siya sa paggawa ng bahay, nilagay siya sa ibabaw ng bahay para may tabon sa bahay. Ganon. So, ah, uh, ngunit madali ito, mga bata, makinig. So, ngunit madali itong nasisira kapag may bagyo. Kasi yung ba, kasi yung bahay nila dati, uh, ano lang siya, uh, normal, uh, pang, pang, ano pa ang tawag yun? Pang, pang probinsya lang yung, ano, yung itsura ng bahay nila. So, meron ding uh, istruktura na, na ganito, mga limestone. Yan. Ah, uh, uh, ikalabing pito ng siglo ng ituro ng mga Espanyol, ang paggawa ng bahay na yari sa bato at lime mortal. Mortar. Yon. So, mga bata, may nakikita ako dito na parang hindi nakikinig or ah, uh, basta hindi nakikinig or parang natutulog. So, so para mabuhayan kayo, may itatanong ako sa inyo. Ah, uh, pag sinabi kong, pag sinabi kong tayo, tatayo kayo. Pag sinabi kong upo, uupo kayo. Pag sino yung nakita kong nahuhuli sa pagtayo o sa pag-upo, siya yung sasagot sa tanong ko. Yon.
Mura lang.
Tayo! Dito lang. <laughs> Kung saan ako nagtuturo, yun. Ulit, pa, ulit, ulit. Tayo! Tayo! Upo! Tayo! Tayo! Okay. Bini, bini!
Binibining Stephanie Cosmiano. So, ito yung tanong ko. Sa iyong naging paglalakbay sa, ah, sa iyong naging, sa inyong naging, ano, mali yung question ko. Ito pala yun. Here.
Tarong.
Ano ang nararamdaman, nararamdaman mo nang mapano, mapanood mo or nakita mo sa picture uh, ang isa sa pinamala, pinakamamalaking pamanang pook sa ating bansa?
Um, ang naramdaman ko ay ako'y namangha sa mga sa mga wow namangha
<laughs> Wow!
sa mga pamanang pook na na ginawa ng ating mga ancestors before.
Oh. Ayun. So, ah, uh, padayon ta. Sa, uh, next ay simbahan ng San Agustin. Ang simbahan ng San Agustin na matatagpuan sa matatagpuan sa Intramuros ay mahihahalintulad sa magagandang mga simbahan sa ibang bansa.
Ah.
So yung simbahan ng San Agustin ay pwede siya ima- maikukumpit or maihahalintulad sa ibang bansa ng mga simbahan. Kasi yung simbahan kasi natin sa, uh, sa simbahan ng San Agustin, para siyang pang ibang bansa na simbahan. So, mala, uh, ang malapit sa altar ay makikita ang pulpeto na may disenyong pinya. So, nakikita niyo sa picture, uh, sa litrato, na para siyang pinya. Ganon. Tas, malaking organ, organ, ah, organo, I mean. Organ, organo, alam niyo ba kung ano yung organo? Piano.
Piano.
Piano. Sa paggamit para sa pagmumusika doon sa simbahan. At upuan ng mga awit na gawa sa nilo, nililok na molave na pinalamutian ng ivory. So, ang kasalukuyang simbahan ng San Agustin na itina- itinayo noong fifteen ninety-eight kasama na ang monasteryo ay kumakatawan sa pagkamaharlika at katatagan noong panahon ng mga Kastila. Bawat makikita ay humahanga sa ma- marilag at malaking gusali ng simbahan. Ang pito ay harapan nito ay puno ng dibuhong bulaklak ng rosas. So, sa simbahan ng San Agustin, may makikita daw kayo na ang, ang pintuan ng simbahan ng San Agustin ay puno-puno ng mga rosas o mga bulaklak. Sunod ay simbahan ng Paoay. Oh, Paoay. Paoay. So, ang simbahan ng Paoay ay ang simbahan ng Paoay sa Ilocos Norte. So, makikita ito siya sa Ilocos Norte. Isa sa mga simbahan na kilala sa ibang bansa. Ito ay gawa sa mga hinubog na corales at bricks. Ito ay natapos sa loob ng isang daan at siyam na pung taong simulan ito noong seventeen oh four at natapos noong nineteen ninety-four. So nakikita nyo, yung simbahan ng Paoay ay sobrang luma na. Ah, ah, ano ba? Ano ba ito ng year?
Uh, ano, um, kasagsagan pa siya ito ng mga Kastila. So, may tanong, may tanong na naman ako sa inyo. Ano lang, ah, just random. Random lang tatawagin ko. Ay, wait a minute. Oo. Sa iyong naging paglalakbay sa mga pamanang pook sa Pilipinas or sa pag-discuss or nakikita ninyo dito sa picture ito, uh, alin sa mga ito ang lubusang napahanga? Amo na di
Hindi.
Alin sa mga ito ang lubusang napahanga sa inyo at bakit? So, I just pick random. Uh, pick random. Um, Sugala. Binibining Sugala.
Um, napahanga ko sa rice terraces sa baba na ginawa ng Ifugao dahil sila mismo ang naggawa at nag nagpawi ha? Nag naghirap at nagpawis at wala silang gamit na wala, wala silang gamit na ginamit kasi kamay lang ang kanilang ginamit at ayun lamang.
Ayun. So, may uh, may dadagdag ako dito sa Hagdan-Hagdang Palayan sa Banawe. Uh, alam niyo ba na bakit siya ginawa na ganitong istruktura or ganito? Ta para kasi, di ba sabi ni, ni, uh, ni Ma'am, Ma'am Angel na para yung tubig daw dadaloy sa ibaba para yung mga palay ay ma madidiligan. <laughs> Tama ba? Madidiligan. Ayun. So, may isa pang itatanong, uh, Binibining Jed Natalie Suwazo. Yun, tanong ko, sa iyong naging paglalakbay or nakikita dito, sa pamanang pook sa Pilipinas, alin sa mga ito ang lubusang nagpahanga sa iyo at bakit?
Kuan.
Paoay Church.
Simbahan ng Paoay dahil ito ay luma na at nananatili pa rin hanggang ngayon.
Mm-hmm.
Wow! Oo, kay
Ang Bohol ang may pinaka.
Ayun. Bigyan natin ng palakpak si Binibini. So, may natutunan ba kayo sa aking lecture or ano?
Opo! Opo!
Ayun. So, ito, dito na tayo nagtatapos sa ating. So, maraming salamat at paalam mga bata.
Paalam na po!
Ulit, ulit, ulit.
Paalam na po!
Maraming salamat at paalam na po mga bata.
Maraming salamat at paalam
Ako, Ginoong Uriat.